R M N. R M N. Balitang Sports. Balitang Sports.
Nakaisa na rin ng panalo ang Indiana Pacers sa Game three laban sa New York Knicks matapos makalusot kanina ng panalo sa score na one eleven to one oh six sa second round ng N B A Eastern Conference. Sa kabila nito, abanse rin naman sa serye ang Knicks na merong dalawang panalo. Sumandal ang Indiana sa huling sandali ng laro ng pangunahan nina Andrew Nembhard at Tyrese Haliburton ng opensa para makahabol ang team. Naipasok ni Nembhard ang thirty-one footer para sa tie-breaking three-pointer sa kabila na may sixteen seconds na lamang nalalabi. Si Haliburton naman ay nagbuhos ng thirty-five points para pangunahan ang rally sa fourth quarter. Ang panalo kanina ng Pacers ay nagawang pigilan nila na makuha ng Knicks sana ang three zero lead sa serye. Sinamantala ng Pacers na may dinramdam pa rin ng top scorer ng Knicks na si Jalen Brunson na halatang bumagal ang laro. Sa kabila nito, meron pa ring uh, twenty-six points itong si Brunson. Ang Game four ay magaganap naman sa Lunes sa teritoryo ng Indiana. Sa boxing naman, matapos paluhurin ang Japanese boxer na si Naoya Inoue ng Disyembre, muling pinatunayan ng Pinoy boxer na si Marlon Tapales na meron pa rin siyang ibubuga matapos pasukuin sa first round ang kalabang Thai fighter para sa W B C Asian Continental Super Bantamweight Belt na ginanap naman sa Pasay City. Sa first round pa lamang, agad na inatake ng dating two-division champion na si Tapales ang Thai fighter. Samantala, dalawang beses agad na napatumba ni Tapales ito si Janko hanggang sa tuluyan ng ipatigil ng referee ang laban. Para sa Balitang Sports, ito si Radyoman Elmar Acol, Tatak R M N.